At dahil nga kating-kating ang aking mga paa na imbes na kamutin ko ay sumama ako sa pememeste, este pamimiesta upang manayawan. Yun na nga at mas pinili na lang namin magbangka kaysa magsakay ng bus papuntang Padre Burgos, Quezon. Mas gugustuhin ko pa nga ang magsakay ng bangka kaysa sa buwis buhay na pagsakay sa bus ay kainaman. Yan ang hiluhin ko kasi sa biyahe ay. Hindi, mas maganda kasi kung magbabangka ka kasi hawak mo yung oras mo, tapos wala pang traffic, tapos hindi ka pa maghihintay ng matagal gaya ng paghihintay mo sa kanya. Ay, yan ang dadamay na naman. So yun na nga at dahil bida-bida ako, mm, feeling driver yan. Buti na nga lang at kalmado ang tubig kaya naman ay hindi kayo mahihirapan magbiyahe din sa bangka. Pero talaga ako'y nagtataka, kahit kami ay bumiyahe ng maalon ay ako'y tuwang-tuwa pa. Pero kapag kami ay sa bus nakasakay ay naku po, isang bayan pala ang nada- nararating namin ay kulang na lang ang magdala ka ng itlog at mangkok, mm, lugaw na. At dahil nga wala nang space ang cellphone ko, ayan nga nakarating na agad kami sa Padre Burgos, Quezon. O di ba ang ganda ng view, parang ako lang, ka, pilingon. Pumupunta nga pala kami dito tuwing piyesta kasi nga ay taga dito si Papa. So parang reunion na rin namin. Bali din nga pala kami nakatira noon. Lumipat lang kami ng Macalelon kasi nga ay talagang hirap ang buhay namin dito noon. Pero hindi naman kami yumaman sa Macalelon. Kumbaga ay di parang guminhaw-ginhawa naman ang buhay namin. Taga roon nga pala si Mama sa Macalelon. Dito kami nakatira sa may bundok na yan. Ayan, para siyang isla kapag nag-high tide. Kasi pinagdudugtong lang siya ng buhangin. Bihira na nga lang din ako makapunta dito kahit na sina Mama ay taon-taon. Kasi nga ay bihira lang naman din akong payagan na mag-leave sa trabaho. Pero ngayon nga ay wala akong trabaho ay di hayahay. Talaga namang gagalugarin ko ang sayawan. Ay, hiya, talagang yun ang namimiss ko din sa mga probinsya. Yung mga sayawan din sa probinsya. Ay nakakaaliw naman talagang pumunta sa mga sayawan. Ay kahit baga naman hindi marunong magsayaw ay hala. Bali nakasama nga pala namin yung isa ko diyang kapatid, yung pangalawa, kasi nga ay nakapag-leave siya. Tapos yung pangatlo naman ay hindi pinayagan, ay di kaya naman ay kami, kami, kami laang. Ayun na nga at kinagabihan ay di napasabak man din ang sayawan. Kasi wala man ang kalami-lami ang mga tugtog. Eh tugtog ang baga naman ng lato-lato. Aroy ah. Yun, di man lang ako nag-enjoy sa sayawan. Kaya nga naman ay kinabukasan ay iyon, naisipan namin ng kapatid ko na libutin ari nga isla na dati namin tinirhan baga. At gawa ng minsan na lang naman kayo makapunta din ay. Bali pinakyat nga pala niya ako dito at gawa ng maganda raw ang view din sa may taas. Eh sabi ko, basta ako ang pipicturan ay kahit pangit ang view ay ayos yan. Huy, pilingon. Napakalinaw ng tubig ay oh, parang sarap din maligo eh. Kaso bigla ako naalala, hindi nga pala ako naliligo. Uy!
Chuka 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 nag-elevate.
At may nakita nga akong perfect na view dito para sa aking picture, kaya naman ay kahit masisi talaga aking inakyat. At dahil nga alam ko sa sarili ko na talagang talented ako, ay di naisipan ko na nga ring sumayaw. Wari ko naman ay konting laga na lang ay lalambot na yan. Yung mga ganaring talent talaga ang dapat ay sinasarili na lang natin eh, no? Pero yun na nga at swerte nyo dahil pinakita ko pa sa inyo. At yung sayaw na kahit kamay na nga lang ang gagalaw ay hindi pa makuha ng maayos ay talaga naman.
Bale yun na nga at kaunti lang ang kuha naming video kasi nga ay ang sadya naman talaga namin dito ay magpicture laang. Bale matagal na rin pala ito nga video na ito nakatambak laang sa aking gallery.